Grabe naman yan, ang lalaki, mga kapengyo. Oh! Ilan lang sila pero, oy! Wow!
Huling vlog natin na kasama si Katropa. Ito ba?
Yun, good morning, mga kafengyo. At talagang dito na kami magpapalipas ng day off ni Utol sa ilog. Wala naman kaming ibang ginagawa. Ano natin eh? Tapo. Ginagawa sa ano, dorm kasi konti lang yung part-time namin ngayon na binibigay. Ba't ka lang dyan? Kaya dito na lang kami sa ilog. Manguha kami ng pang-ulam. Ano ta? Tilapia jay? Tama. Oh, may namataan si Utol dito eh. Diyan, dito. Kulay labagay ah. Tilapia. Tilapia.
Banatan ko.
Bun. Banatan mo na. Eh. Uy.
Nagdakkel diay ah.
Jay.
Ati dito.
Naala jay.
Karpa ya.
Karpa jay. Nalam?
Naala.
Oh, maliliit ata yung nakuha mo dyan ah. Ah. Diyan tayo sa ano. Ayun, puputi ng isda. Tayo dyan, di mo guyo din igid. Tayo dyan ka. Hilain mo sa gilid. Awan sa. Sayang. Di ko maani tatay ngamin, di ko nakaigid. Da. Dansa. Awan. Awan. Ada. Ayun oh. Parang malalaki pa din eh. Oo. Diba? Dagtakil yan eh, oh. Uy, uy, ayaw mo pa yan? Ayaw mo pa ba yan? Ang laki na niyan, oh. Diyan eh. Diyan eh, diyan eh, pangpatamaam. Ang isa. Isa. Uy! Kala ko yung malaki yun. Sayang sana yun. Malaki. Yan oh, malaki. Laki pa naman yung tep. Grabe. Laki. Ayaw mo pa ba yung ganyan kalaki?
Ganda. Dami niya, no? Gini, sabi niya. Iigit, nagdirakkel pa.
Hindi.
Iigit ka.
Ata?
Uy. Doon sa gilid doon, mga kapengyo, daming naglalaro. Palaya. Ampalaya sana. Halo natin. Masarap ang ampalaya ngayon.
Ano?
Wala pa. Sa taas, tingnan natin. Matingin tayo mamaya sa taas. Uy. Uy. Grabe naman yung lalaki. Ay. Tama. Jesus. Kaya na.
Ano eh?
Apaw. Dalawa.
Wala na ulo yan eh.
Dalawa na eh. Ako magaling di da gloves ngayon kabel ko gamit dito. Mga gumatang ito, no. Tabukulan ta di kannaway, ta sidaen ta.
Ano, Ano?
Kannaway. Kasi sida ba kannaway?
Sida. Hindi umurga.
Dito kami nakakita dati ng ano eh. Itik. Pataw. Grabe naman yung lipad niya.
Lipad ni Papa.
Pataw. Ano? Pag lumipad eh, grabe yung lipad. Magaling pa sumisid. Ano? Puspusan ang pagtatanggal ni Utol, mga kapengyo. Yung pispisilan ta ulo na na. Awanin ah. Or serbi na naikka mo no. Na ano na yung ulo. Da, ituloy mo na. Kuminin.
Ako naragrag lang.
<laughs> Oh, wala na. Ay, buhay, buhay pa. Sabi nga nila, pag di pa talaga niya oras, ay kahit pisilin mo ng pisilin eh. Ayan, dami mga rin. Bag.
Tinuturuan na natin si Utol na mag-ano, para kung gusto niyang mag-vlog pag umuwi na tayo, makakapag-vlog din siya.
Hindi pa naman.
Hindi na niya mahanap. Oo. <laughs> Naiinis ka na tapos ganyan pa yung ginagawa mo. <laughs> Awa kami. Eh, <laughs> naiinis. Parang yung nagluluto na nilasahan yung luto, ibabalik lang yung kutsara, natapakan. <laughs> Natapakan pa yung panggatong eh, taob la. <laughs> Ay, maliliit na yan. Yan, mga kafengyo. May nakita si Utol dun na iba daw yung kulay sa gilid na yun. Kaya, oh, wait lang, wait lang, wait lang. Oh, ini ate ma. Wala. Pero dala ta. Ata ni, ata ni. Ata. Ito pa. Oh. Puro pula. Ito. Ito, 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 ito. Oh. Hindi. Ni. Ni, nagdadakkel ya. Wala. Grabe naman yan, ang lalaki, mga kafengyo. Oh. Ilan lang sila pero, oy. Wow. Ata na yan ay grabe naman yan. <laughs> Sobrang laki naman yan. Huwag ka nang hahanapin dyan. Labas mo yung isang malaki dyan. Ito dyan, ito, ito, ito. Nakita mo? Ito, ito, yung isa. Iyo, di mo aja may isa. Kali. Kaya pala nandyan sila eh. Di mo pa nga napuro yun. Paano pag napuro mo yun, di? Sobrang laki na. Ang dami na, ayan.
Yun, puro pula, tapos may sobrang laki pa. Okay. Tatanungin nga natin si tatay kung gusto niya ng isda at bibigyan natin. Yan. Yan. Nagkumpulan ng mga malalaki. Oh. Lumalaki sila ng husto, mga kapengyo, kasi ano, wala dito sa Taiwan, walang gumagamit ng kuryente. Bingwit. Mga Taiwanese di naman gumagamit ng, ay, merong gumagamit pala ng lambat na Taiwanese. Pero karamihan talaga bingwit. Ha? Dadakkel ah. Grabe. Pagpaparehasin to dito. Kita ta, okay. Yung mga malalaki, iwan mo nga dyan mamaya at ipakita natin sa ano. Ano? Hindi niya mahawakan sa isang kamay eh. Ang laki na nga. Tapos meron pa doon. Tapos meron pa dyan. Milda. Inang Milda. <laughs> Solid talaga ang hagis ni ano, Utol.
May dalag yan ah. Dalag. <laughs> Grabe naman to. <laughs> Ito naman yung sinasabi nila na yung matangkad na ano. Pag sa ano, matangkad na payat. Haba oh.
Tagadul.
Gasgas di ko ata. Gasgas nung ano yan. Pagka baha nila. Ang laki na. Super. Super laki.
Ito lang. Ano na?
Yung mga gasgas, ano? Yan na. Yan na yung ano mo. Pinaka malaking ano mo, huli mo.
Ni.
Ito. Ano?
Tatakbo pa siya eh.
Ito, ito bata, ang laki-laki din. Uy! <laughs> Ginagawa mo? Ba't pumunta ka pa dito? Tanan, tanan. Ay, pakwata. Maliit. Grabeng laki.
Ayan mga kapengyo. Ang lalaki ng huli ni Utol oh. Papakita lang niya sa inyo yung ayan oh. Tapos ito yung iba mga kapengyo. Tapos dito. So uwi na kami ng Utol mga kapengyo. Solve na solve na kami sa dami nito. Ikarga mo rin. Kakarga na para makauwi na kami. Yan oh. No. Lalaki oh. Boom. Dalawang kamay na yung pinangpahawak niya kasi talagang yung konting huli namin naging kalahati. Gawa ng sobrang lalaki. Yung pinakamalaki. Yung pinakamalaki. Pinakamalaki sa lahat.
Ayan na. Yun!
Lagay ba natin lahat? Hindi naman kasya, dalawa lang.
Kasi yan.
Hindi na ng sabaw.
Ganyan lang ba yan? Hatiin kaya natin. Ganun natin. Baliin natin pare.
Ano pare, baka maano yung tinik.
Diretso.
Wala lang tayo sa kape niya na. <laughs> Sige, okay lang yan.
Tara, kain na!
Kain time!
Eh, humarang ba yung camera ko kaya?
Sige lang, sige lang.
Game!
Sama natin yung tao.
Nanganakit na tong ano ko, tripod ko. Ano to?
May albularyo.
<laughs> Albularyo. Tara na, tara na! Tep, na! Oh, boss!
Tara, tara. Let's eat. Let's eat. Huwag kang mahuhulog.
Ano pre, kaya na.
Ha?
Tara, tara.
Ha?
Tapos na ang seremonyas.
Okay. Yan! Kain time talaga.
Ha? Oh. Unahan na natin.
Pare na. Oh. Tunying, dito na. Let's eat.
Ay, meron tayong albularyo doon, oh.
Dito ka, bossing.
Saan?
Dito ka para maganda yung ano natin.
Mali pa rin pusto ko, no?
Yan, isakto yan pare. Yan na. Let's eat. Pwede na yan.
<laughs> Ayan, pray na tayo.
Ito. Wow. Yan.
Ayun, kainan na.
Kain.
Pagluluto. Dahil wala, hindi tayo nakapag-record. Eh, kainan na agad. Yun, oh. Ganun sana.
Ang sarap naman yan. Grabe naman yan, oh. Inekos-mekos na nga ni Katropa. Oh.
Di ka na tapos madigang kwarta.
Tara, tara.
Madi masira na dito.
Di, malayo boss. Okay na. Ayun. Ha?
Lapag ko na to dyan, no?
Labas mo na. Napag mo sa kanin.
Ibuhos mo na lahat dyan. Basta,
Oh.
Ang ganda ng pagkakatoppings ni ano, katropa oh.
Kanya-kanya na lang kasi pare.
kitang-kita, ang ganda ng
Kain talaga.
Ganda ng plating natin ah.
ha?
Sarap, nasa dahon pa ng saging. Bira lang mangyari to.
Ito lang pala yung huling ano yata, no? Huling vlog natin na kasama si katropa. Ito ba?
Marami pa.
Marami pa.
Ay pa.
Sa mga susunod na henerasyon. Ano, uwi na si katropa.
Uwi na talaga.
Sarap ah.
Kaya pare ah.
Posible naman, napaikutan na natin yung mga langaw kung
Dadapo pa sila.
Sige pa eh.
Malupit talaga si paring Ariel magluto. Kaapoy. Kaapoy. <laughs>
<laughs>
Kakaluto namin to. Sukit.
Wala na. Umalis na sila.
Wala na.
Napaikutan eh.
Masarap kumain pag ganito, no? Dahon ng saging. Naghanap kami ng pineapple siyang kasi wala. Meron tatluhan.
Tatlong luto sana tayo.
<laughs> Luto sana. Ito lang tayo sa ano.
Basta magluto ka nga ng Diwata Pares.
Yun na.
Ikaw.
Hindi ako marunong.
Diwata Pares.
Paano ba yung?
Search mo sa ano, YouTube ah.
Ha?
Search mo lang. Kaya-kaya naman lutuin yan, yung kumpleto lang pang sahog.
Tilapia pares.
<laughs> Ulo. Ulong iwain mo. <laughs> Diwata Pares, tilapia pares. Di ba ulo, di ba maskara yun, no?
Ay, sayang sabaw.
Hindi.
Yung ano niya, yung sa lechon niya.
Maskara.
Hindi.
Hindi ba, boss?
Laman yun.
Laman talaga? Grabe, ano?
Laman ng baka.
Hindi magastos pala yun, no?
Sebo ng baka, yung taba-taba ng baka.
Oo. Baka pala siya, hindi siya ano, baboy.
Yung ano na, bubble.
Yung toppings niya, yung karne.
Yung, oo, toppings niya.
Ah, baboy talaga yun.
Yung fried.
Pero yung sabaw niya, baka yun.
Oo. Kaya pala masarap, no? Kasi baka.
Ang dami na ng vlogger kumikita doon.
Ay, oo. <clears throat> Sobra. Pinakamalaki sa Facebook. 70 million. 80 na nga ata eh.
Nanonood.
80 million. Grabe naman.
Ang dami kinikita nun.
Sigurado. Isipin mo naman eh, kadaming pila.
Katulad sa video nun may pulis na nga eh, sabi, tatawag ka pa ng pulis eh, parehas tayo makuktungan yan. <laughs> Pero nandyan yung pulis kaharap nila.
<laughs> Tawag.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry, hindi ikaw, sir.
Yung enforcer pala yun.
<laughs> Ayusin mo yung pagsasalita mo. <laughs>
Sabi ng pulis.
Hindi yung tao, yung mahuli.
Ay, tao ulit tao.
Ano ba sila nagkabanggaan nun?
Oo, ano kasagian.
Tatawag ka pa ng pulis eh, parehas tayo makutungan yan. Gago rin eh.
Pulis na pa yung kaharap.
Biglang bawi siya eh.
Sulit, ubos naman talaga.